So today mga kalibot, uh, iwan muna natin yung bahay jeep natin dito sa nakaparkingan natin. And pupunta tayo sa Tomalistis Falls, ang tinatawag na sweetest water in the world guys. So doon matagpuan yung pinakamatamis na tubig na tasting water sa buong mundo. And yun is na-recognize din ng Guinness Book of World Records. Ngayon mga kalibot, titikman natin ang pinakamatamis na tubig sa buong mundo.
Bata pa lang ako, gusto ko nang malibot ang buong mundo. Ngayong malaki na ako, simulan natin sa paglilibot sa buong Pilipinas, kasama ang tropa, pamilya at mga bagong makikilala. Bumili ako ng lumang jeep na hindi na ginagamit at i-convert natin to para maging camper jeepney. Lalagyan natin ng kwarto, C R, sala, kusina, top load at may solar sa taas. Para kasi man tayo mapadpad, ready ready tayo. At pag napadaan kami sa probinsya nyo,
Lilibutin ang buong Pinas, isasama ko lahat ng may gusto. Pagdating ko dyan sa probinsya nyo, dapat ready na lahat ng mga gamit mo. Magpaalam ka na sa nanay mo, makiusap ka na rin dyan sa boss mo, lalong-lalo na pati sa jowa mo. Kasi aalis tayo kahit saan mo gusto, abutin man tayo sa dulo ng mundo. Di ka magsisisi, pangako yan sa'yo.
So ito yung parking natin ngayon mga kalibot, sa may tabing kalsada. Iwan muna natin yung bahay jeep natin dito. And babalikan na lang natin mamayang gabi after natin ng adventure. Ano guys, okay na kayo dyan? So guys, maliit muna yung bahay natin ngayon. Ano yung bahay jeep natin? Si Chris. And dito tayo sa sasakyan nila Kuya Jess muna.
Hello.
Hello po. Yan.
Ngayon nga mga kalibot ay ito na munang multicab nila Kuya Jezreel ang gagamitin natin. Masikip kasi ang kalsada doon sa pupuntahan natin at mahirap mag-backing kaya iniwan na muna natin ang bahay jeep. Hindi naman malayo ang pupuntahan natin kaya okay lang. And dito na muna tayo lahat sa likod ng multicab sasakay. Si Chris naman, siya ang magdadala ng motor natin.
So ngayon mga kalibot, uh, mula doon sa kalsada kanina, pumasok tayo dito sa looban. And siguro yung biyahe dito mga five minutes lang papunta doon sa pinaka uh, barangay kung saan doon tayo mag-log in, tayo mag-logbook. Tapos mga ilang minutong lakad, diretso na tayo doon sa Tomalistis Falls.
Makalipas nga guys ang ilang minuto na biyahe na puro pababa ay makakarating na tayo dito sa Barangay Asug.
Ngayon mga kalibot, dito tayo sa Barangay Asug, uh, Caibiran, Biliran. And ngayon guys, dito tayo sa may welcome ng Barangay Asug. So dito yung entrance natin papasok. And lalakarin natin lang minuto papunta sa Tomalistis Falls. And dito mga kalibot, makikita nyo yung mga ibang mga nakaparking ng mga turista. So medyo, meron, meron silang malawak dito na parking.
Sa paglalakad nga namin dito ay namangha kami sa nakita namin. Kaya naman, nagpa siya akong bumaba ng tubig para tingnan ang tabing dagat nila.
You there is trouble. It's hard to confide. You move my world wrecks every time. Sprint you magic in.
And dito pa nga lang tayo guys sa may uh, mga kabahayan dito. And sobrang linaw na ng tubig dito. Tara.
So itong lugar na to guys, ito yung parang paradahan nila ng mga bangka. And kung makita nyo dito sa may uh, tabing pantalan pa lang dito, sobrang linaw na agad ng tubig. Wow! Ay kung titignan nyo mga kalibot, parang walang tubig. Kitang-kita yung ilalim ng dagat. Yan guys oh. And yung mga bato dito, para kang nasa ilog, parang kang wala sa dagat. Yan guys, oh, napakalinaw. Ayan nga, makikita nyo yung mga bangka dito.
Oh, every tune is your song. Mm. Doesn't matter what I say, there is no other way.
And dito guys, yung registration nila, si Kuya Alfredo ngayon yung nakabantay dito. And ang entrance fee dito sa Tomalistis Falls ay twenty pesos lang po. Okay. Thank you guys, twenty pesos lang, tapos register lang kayo dito.
Sa mga kalibot, andito tayo sa entrance ng Tomalistis Falls. And makikita nyo yung kanilang daanan is puro kawayan. Maganda. Maganda. Para hindi siya masakit daw sa mata.
And ngayon mga kalibot, uh, naglalakad tayo ngayon dito sa kahabaan na ginawa nilang uh, daanan kung saan gumamit sila ng mga kawayan. Kasi guys, kung wala tong kawayan na to, uh, sobrang hirap pumunta doon sa Tomalistis Falls. And ang kinaganda nito, habang nilalakad mo to guys, ramdam mo talaga na nasa nature ka. And napakaganda ng tanawin dito. Dito pa nga lang sa bungad mga kalibot ay napakaganda na ng dadaanan natin. Talagang pinagawa nila ito ng tulay na gawa sa kawayan para hindi mahirapan ang mga taong pupunta rito at makita ang Tomalistis Falls. At matikman na rin ang tubig nito dahil ito nga ang may pinakamatamis na tubig sa buong mundo. And dito nga guys, uh, marami ng mga cottage dito kung saan pwede kayong magrenta and pwede kayong maligo sa tabi nito. So nagkataon guys na ang punta natin dito ay weekend, kaya maraming tao ngayon. And dito guys, meron din silang tindahan dito para kung meron kayo nakalimutang bilhin, meron silang mini sari-sari store dito. Dahil nga sa angking ganda nitong lugar na to, ay talagang makikita natin na dinarayo ito ng maraming tao. At dahil twenty pesos nga lang ang entrance dito, ay talagang di ka magdadalawang isip na pumasyal dito. Kung ikaw naman ay nagtitipid sa budget, hindi naman kailangan na kayo ay magrenta ng cottage. Makikita nga natin dito na ang ibang mga turista ay sa tabing dagat lang pumipwesto. At ang malaking bato sa gilid, yun ang ginagamit nilang upuan at mesa. Basta siguraduhin lang natin na hindi tayo magkakalat at mag-iiwan ng anumang basura para mapanatili natin ang kagandahan ng lugar na to. And ngayon guys, dito na tayo sa Tomalistis Falls. So isa lang to sa mga falls na nakahilera dito sa baybayin na to. And uh, mamaya titikman natin kung totoo nga ba yung sinasabi nila na ito rin yung pinakamatamis na tubig sa buong mundo. Dahil nga daw sa iba't ibang minerals na matatagpuan sa bundok na ito na nasa may tabing dagat at pinanggagalingan ng waterfalls, ito raw ay nahahalo sa tubig bago nga ito tuluyang bumagsak dito. At yun nga daw ang nagiging dahilan kung bakit matamis ang tubig ng Tomalistis. And dito na tayo guys sa isa sa pinakamataas na falls dito ng Tomalistis. And titikman natin ngayon kung ano bang lasa ng sweetest water in the world. And dito tayo guys titikim kasi banda rito is maraming naliligo, maraming nagbabanlaw. Sila yung mga naligo galing sa dagat. So umakyat lang sila papunta rito, diyan sila nagbabanlaw.
Ngayon mga kalibot, titikman natin ang pinakamatamis na tubig sa buong mundo. Tara, tara.
According to Guinness Book World of Records.
Lamig! Lamig!
Wala! Wala na eh. Konting buko!
Lasang buko? Natin, buksan natin. Buko na kamay para matanggal libag.
Eh, pero masarap yung tubig niya ah. Parang ano,
So ito na guys, yung pinakamas na tubig.
mineral water. Parang mineral water.
Hindi ko tikman, wait lang. Hindi ko nalasahan.
Hindi siya, hindi siya yung matamis na asukal. Pero matamis siya as water.
So ito na guys. Ah.
Tara, dagat tayo.
Hindi siya katang kasing tamis ng parang may asukal, pero yung lasa niya, lasang nature spring.
Nature spring. Harap.
Ang lasa, Jo?
May konting buko. Lasang tubig.
Kay Jace, kay Jace, kay Jace, kay Jace. Ang lasa, Jace? Ah.
May konting buko na lang. Konti lang po.
Lasang buko.
Konti lang po. Kim, ano po
Ano lasa, Jay?
Lasang tubig po.
lasa? Ha?
Na may buko po.
Just like flying.
And uh, mga kalibot, uh, yung falls dito, ito yung kauna-unang falls na napuntahan namin, na yung bagsak niya, diretso agad sa dagat.
Dito nga mga kalibot ay pwede rin kayong magrenta ng regular cottage kung saan mas malapit kayo sa waterfalls.
At kung gusto niyo naman na mas malapit sa dagat, kung saan pwede kayong tumalon-talon at lumangoy-langoy, pwede naman kayong magrenta ng mga floating cottage nila. At kung gusto niyo nang bumalik sa Pampang, meron naman silang mga bangka na nakaabang na handang humila ng floating cottage.
So ngayon guys, dito tayo sa dagat na. And uh, dito bumabagsak yung tubig galing sa falls, galing sa bundok. Rekta siya dito sa dagat. So dito guys, medyo ma- maligamgam yung tubig. May, mainit, mainit dito, mainit, mainit.
Ito yung brilyante yung
Alat. <laughs> So banda doon mga kalibot, maalat pa yung tubig. And dito, tikman natin yung tubig dito.
Tikman natin yung mga pinagtabunan nila.
Ay, lamig dito! Ang lamig!
Malamig nga. Malamig dito.
Ang lamig! Dito guys, ang lamig. Itong tubig na to, ito na yung galing sa pinaka-falls niya.
Ang lamig, no?
And dito tikman natin yung tubig dito kung maalat na ba or dito lang, matamis-tamis pa yung tubig.
Alam mo kung ba't matamis? Ang dami naliligo. <laughs> Ang dami naliligo.
So ito mga kalibot, yung tubig dito, ito yung dagat na ang tubig is uh, may matamis saka may maalat.
Ay, ang lamig dito, mami. Promise.
Mm. Ito pa mga kalibot, yung tubig doon na galing sa falls, napakalinaw.
Ano yun ako basura sa
Pero pag dumating na siya dito, pag naghahalo na yung tubig alat saka yung tubig na fresh water, para siyang may mantika.
Sino ba? Ayun, oh. Pero hindi. Hindi siya mantika.
So dahil siguro siya sa density guys, sa density.
Ayun, oh, love, tinan mo.
Ano?
Para siyang may crystals.
Yan nga, ma maano na nga eh. Malab ma malabo na yung bato.
Kita ba sa ka- kita sa camera?
So dito guys yung ano.
Ayan, oh, yung mixing, yung mixing niya na ano siya, parang nagiging glass.
Hmm.
Ayan, oh, kita sa camera. Yung, ayan yung mixture ng alat tsaka ng fresh water.
Pero dito guys, pag umakyat tayo ng konti, tingnan nyo rito.
Clear. Clear.
Napakalinaw ng tubig eh, no?
Tapos dito,
Yan guys, oh. Diyan napakalinaw banda.
Pero dito, kapag nagmix na yung ano, yung fresh saka yung alat, nagiging malabo yung tubig. And ito mga kalibot, itong mga ginawa nila dito na semento na parang kulungan ng tubig na ginagawa nilang para maging source ng mga kabahayan dito. Isa to sa palaisipan o current na usapin dito sa lugar na to. And ito guys, sa mga tubo na nakikita nyo rito, ito rin yung nagsisilbing supply dito ng mga kabahayan malapit dito sa lugar na to. And kung isipin nyo guys, yung tubig nila, araw-araw sila nakakainom ng pinakamatamis na tubig sa buong mundo. Pagkatapos nga naming maligo sa dagat ay naligo na ulit kami sa waterfalls. At ang bagsak ng tubig dito ay para kang minamasahe.
Man, I always had stories about the city life and the crazy nights. Figure I should probably give it a try. Maybe check it out, see what it's all about. But the traffic was fast and the money was slow.
Maya-maya nga ay bumiyahe na ulit kami para umuwi sa bahay jeep namin.
The people I met you never get to know. I kinda miss this place I used to live back home. 'Cause up here it's breakneck, paycheck, rat race, what's next? I'm tired of feeling like a small fish in a big pond. I think I'll go back where I came from, where everybody knows my name. My friends are still the same. I guess the slow life hit me just right, like a bonfire.